Paano bumili ng second hand na bike? Number one, alamin mo yung history ng bike. Saan ito galing, kung kailan ito nabili, at kung bakit ito ibinebenta. For sale, high-end, naka D I two, five K lang. Issue, hinahanap ng may-ari. Number two, tignan mo kung may crack yung frame. Yung mga gasgas sa bike, normal yun, parte yun ng pagbabike. Pero kung may nakita kang mga malalang cracks, eh mag-isip-isip ka na. Safety mo na kasi yung nakasalalay doon. Baka mamaya, habang nag-chill ride ka, biglang makasalubong mo si San Pedro. Yad adayom. Number three, tignan mo yung condition ng drivetrain. Kapag nagbebenta yan, malamang sa malamang nakaset up yung bike. Check mo yung gearings. Masyado na bang awang yung kadena? Matutulis na ba yung ngipin ng cogs at chainring? O kung okay pa ba yung shifting? Tignan mo yung wear and tear. Baka mamaya, makinis nga, paldo-paldo naman, naspakan balong. Number four, check mo yung size. Uy, makinis yung bike, maayos yung drivetrain, at hindi nakaw. Kaso, hindi pasok yung sukat sa height mo. Yung hindi madadaan sa upgrade, sayang lang pagbibilhin mo. So ano ilako mo lang? Open-minded ka ba sa business?
Wow.
Ang panghuli, number five, market value. Sobrang ganda ng unit. Walang mga cracks o ni gasgas. Hindi sagsag yung drivetrain at shifts as new. Parang brand new talaga. Ang kaso, yung presyo pang D I two, eh shimming lang naman yung specs. Huy! Mag-isip-isip ka na. Baka mamaya, mas makakamura ka pa kapag bumili ka ng brand new. Tignan nyo itong nabili kong bike oh. Sobrang sulit niya. Kalain mo yun, twenty-five thousand lang siya. Wala daw siyang brand kasi limited edition lang.